Magandang umaga po sa inyong lahat, kapatid, sa araw na ito. Tayo'y muling binigyan ng Diyos ng bagong hininga, bagong lakas at bagong pag-asa. Ano man ang ating pinagdaraanan, mga mabibigat na suliranin, pangamba o kahilingan na tila imposibleng mangyari, huwag nating kalimutan na sa ating Panginoon, walang bagay na imposible. Kaibigan, kung ikaw ay naghihintay ng kasagutan, kung ikaw ay nananalangin ng kagalingan, kapatawaran, o himala, samahan mo ako sa panalangin na ito. Ialay natin sa Diyos ang ating buong puso at buong tiwala, sapagkat Siya ang tanging may hawak ng lahat ng bagay. Tayo'y manalangin ng may pananampalataya at sama-sama nating ipagkatiwala sa Kanya ang lahat, sapagkat tunay na ang Diyos ay buhay, mabuti, at tapat magpakailanman. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, sa bagong umaga pong ito ay muli kaming lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat sa panibagong hininga, sa liwanag ng araw at sa pag-asa na dala ng iyong walang hanggang pag-ibig. O Diyos, tunay ngang bawat paggising ay tanda ng iyong kabutihan at bagong pagkakataon upang magtiwala sa iyo. Panginoon, dala ko sa iyong harapan ang bigat ng aking puso at ang mga himalang inaasam ng aking buhay. Sa mga pagkakataong parang wala ng solusyon, ipinaalala mo sa akin ang iyong salita sa Mateo chapter 19 verse 26. Sa tao'y ito'y imposible nga mangyari, ngunit sa Diyos ang lahat ng bagay ay posible. Kaya't Panginoon, sa kabila ng aking kahinaan at limitadong kakayahan, nagtitiwala akong ikaw ay may magagawa na higit pa sa aking inaasahan. Diyos na mapagmahal, tinataas ko sa iyo ang aking mga pangangailangan, ang aking mga panalangin, at ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Hinihiling ko ang iyong gabay, pagpapala, at higit sa lahat, ang himala na magbibigay liwanag sa aking landas. Tulungan mo akong maging matiyaga habang naghihintay at maging matatag sa gitna ng pagsubok. Panginoon, kung saan may kawalan, ipakita mo ang iyong kasaganaan. Kung saan may sakit, idulot mo ang kagalingan. Kung saan may lungkot, palitan mo ng galak. Kung saan may pangamba, itanim mo ang kapayapaan. At kung saan may kawalan ng pag-asa, ituro mo ang landas ng himala. Amang banal, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng nangangailangan ng iyong paghipo. Huwag mo silang pabayaan, kundi ipakita mo sa kanila na ang iyong awa at pag-ibig ay sapat sa lahat ng oras.
Salamat po, Panginoon, sapagkat naniniwala akong Ikaw ay Diyos na tapat at mabuti magpakailanman. Hindi mo kami iniiwan ni pinapabayaan. At sa iyong oras at kalooban, ang himala ay tiyak na darating. Sa umagang ito, nagpupuri ako sa iyo at ipinagkakatiwala ang lahat sa iyong mga kamay. Amang banal at mapagmahal na Diyos, sa bagong umagang ito, ako'y muling lumalapit sa iyong harapan. Salamat po sa biyaya ng buhay, sa bagong hininga, at sa panibagong pagkakataon upang magtiwala sa iyo. Panginoon, Ikaw ang simula at wakas ng lahat. Wala pong imposible sa iyong kapangyarihan at wala ring hangganan ng iyong pag-ibig. Sa oras na ito, ako'y lumuluhod sa iyong presensya, dala ang mga dalangin ng aking puso. Panginoon, alam mo po ang bigat ng aking pinapasan, alam mo ang mga pagsubok na aking dinaraanan, at higit sa lahat, alam mo ang himalang aking hinihintay. Kaya't sa umagang ito, buong pananampalataya kong hinihiling sa iyo, mangyari nawa ang iyong kalooban at ipagkaloob mo ang himala na makapagpapatibay ng aking pananampalataya at magbibigay ng kapurihan sa iyong banal na pangalan. O Diyos, turuan mo akong maghintay ng may pagtitiwala at huwag mawalan ng pag-asa. Palakasin mo ang aking loob at patuloy na ipaalala sa akin na sa oras ng kahinaan, Ikaw ang aking kalakasan. Sa oras ng kawalan, Ikaw ang aking tagapagkaloob. Sa oras ng dilim, Ikaw ang aking liwanag. Panginoon, ipinagkakatiwala ko ang lahat ng aspeto ng aking buhay sa iyo, ang aking pamilya, trabaho, kalusugan, at kinabukasan. Nawa'y sa lahat ng ito, maganap ang iyong dakilang plano at dumating ang himalang aking inaasam. Naniniwala ako na wala kang hindi kayang gawin. Ang isang salita mo lamang, Panginoon, ay sapat upang baguhin ang lahat. Salamat po, Ama, sapagkat bago pa man ako humiling, alam mo na ang aking pangangailangan. At higit pa sa hinihingi ko, Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng mas higit pa. Kaya't sa umagang ito, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat, sapagkat alam kong darating ang tamang oras para sa himalang ipinagkakaloob mo. Mapagmahal na Diyos at Ama naming nasa langit, sa pagsapit ng bagong umaga, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Salamat sa liwanag na nagbibigay buhay, sa hangin na aking nalalanghap, at sa biyaya ng panibagong araw. O Diyos, tunay ngang Ikaw ay mabuti at tapat magpakailanman.
Ngunit Ama, inaamin ko na may mga bagay akong hindi kayang tugunan at may mga sitwasyon akong hindi kayang baguhin. May mga pintuan na tila sarado, may mga tanong na walang kasagutan, at may mga pangarap na tila imposible. Ngunit sa iyong salita, tinuran ng aming Panginoong Hesus, sa tao'y hindi ito maaari, ngunit sa Diyos ang lahat ng bagay ay maaari. Kaya ngayong umaga, O Diyos, ibinibigay ko sa iyo ang lahat, ang aking mga pangarap, ang aking mga alalahanin, at ang aking mga pangangailangan. Hinihiling ko, Panginoon, ng isang himala mula sa iyo. Huwag mong hayaan na mawalan ako ng pag-asa, kundi palakasin mo ang aking pananalig na sa iyong kamay, walang imposibleng bagay. Panginoon, pagalingin mo ang mga may sakit, buksan mo ang daan para sa mga nawalan ng trabaho. Ipagkaloob mo ng kapayapaan ang mga pusong nababalisa at pagpalain mo ang bawat pamilya na patuloy na umaasa sa iyo. Nawa'y maranasan naming lahat ang kapangyarihan ng iyong himala sa aming mga buhay. Ama, itinatagubilin ko rin ang aking sarili sa iyo. Huwag lamang ang himala na aking hinahangad ang matupad, kundi higit sa lahat ang iyong banal na kalooban. Sapagkat alam ko na ang plano mo ay laging higit pa sa aking inaasahan, at ang iyong oras ay laging sakto. Sa umagang ito, muli kong pinipili ang magtiwala, ang maghintay at ang sumunod sa iyo. Salamat sa pag-ibig na hindi kumukupas at sa biyayang walang hanggan. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagsapit ng bagong umaga, kami po ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at may pananampalatayang buo. Salamat po sa bagong hininga, sa liwanag ng araw, at sa panibagong pagkakataon upang muli naming maranasan ang iyong pag-ibig at biyaya. Panginoon, dala namin sa aming mga puso ang iba't ibang suliranin at kahilingan. May mga sakit na naghihintay ng kagalingan, may mga pangarap na tila hindi maabot, may mga pamilya na dumaraan sa matinding pagsubok, at may mga pusong nangangailangan ng kapayapaan. Ngunit ngayong umaga, inaangkin namin ang iyong pangako na sa iyo walang imposible. Panginoon, kami naniniwala na kahit ang mga bagay na mahirap unawain, kahit ang mga sitwasyong tila wala ng pag-asa, ay kaya mong gawing daan ng himala at pagpapala. Ama, hinihiling namin na ipagkaloob mo ang himalang kinakailangan ng bawat isa. Pagalingin mo ang mga may karamdaman, aliwin mo ang mga pusong sugatan, ituwid mo ang mga landas na ligaw, at bigyan mo ng bukas na pinto ang mga naghahanap ng oportunidad at bagong simula.
Panginoon, turuan mo kaming maghintay ng may pagtitiwala sapagkat ang iyong oras ay laging sakto at ang iyong plano ay laging mabuti. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan, patuloy pa rin kaming maniwala na ikaw ay tapat at hindi nagbabago. Sa bawat himala na aming hinihintay, itinatagubilin namin ang aming mga sarili sa iyo, hindi lamang para sa aming sariling kagustuhan, kundi higit sa lahat, para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Naway ang aming mga buhay ay maging patotoo na tunay ngang ang Diyos ay buhay at gumagawa ng mga dakilang bagay para sa kanyang mga anak. Maraming salamat po, Ama, sa katiyakang Ikaw ay laging kasama namin. Tanggapin mo ang aming papuri, pasasalamat at pananalig. Ito ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus na siyang daan, katotohanan at buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.